Guys, kung kaila mo ani guys, ah siguro kaila mo ani, mo ni sa panyawan. Di ba ang grabe ka pait ni guys, pero diri sa kuha guys, wala na basic ra kay ni si guys. Ah, mga idol. Oh, kakainin natin to. Oh. To, kainin natin to, natin to. Yan. Yan. Oh, kita-kita niyo yan. Oh, panyawan yan. Oh, panyawan. Yung panyawan pinakamapait, pero pinakamabisa, mabisa ito. Oh, mas pinakamasarap to guys. Oh, yan, puputulin natin oh. Yan. Kakainin natin to. Yan. Yan. To. Hmm, kakainin natin to. Yan. Hmm. Oh, kita nyo guys oh. Wala tong ano guys, hindi masisira yung mukha ko. Kinakain ko to. Oh. Ah. Dito masisira yung mukha ko. Oh. Oh, tara tubig ko. Hmm, tubig ko. Hmm. Hmm, tubig mo ah. Kini ako ah, guys. Oh. Ay guys oh. Hmm. Na. Na, lamig kayo. Na. Di mo daw tong na ano guys. Na. Hmm. Ah. Na. Hmm. Hmm. Na, panyawan guys. Hmm. Hmm. Panyawan. Na. Lamig kayo guys. Panyawan. Kung kakaman ni guys, mga epektibo kayo guys. Na, ah, ah. Ah, nga, ah, ah. Hmm. Na. Lamig kayo. Na.
Papa, na ba lami?
Lamig kayo.
Ha?
Lamig kayo. Hmm, hmm, hmm. Ha? Na. Hmm. Nga. Hmm, na. Lamig kayo guys. Hmm. Alam mo agad. Hmm. Na. Hmm. Ah. Hmm. Ah.
Sino pa?
Ah.
Sino pa?
Ha? Na.
Sino pa?
Wala siya ikuan guys. Wala na edit guys. Dito ni guys. Hmm. Ah. Nakita mo guys. Hmm. Ako nang tulo no. Hmm. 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 Ah. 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 Wala na guys. Basic na basic to guys. Panyawan guys. Oh. Hmm. No kini oh. Hmm. Kailan man eh. Kini, panyawan. Hmm. Pait man jud kay na. Pero sa kuha, dili na mo daot ang naong. Kaon ko pait, sa pag sa kapait inyong ikada sa gusto mo request, ah, request mo diya. Kung sa gusto niyo ipakaon sa kuha. Hmm. Ah. Hmm. Ah. Ah. Ito, nahulog. Ah. Ah. Hmm. Ah. Hmm. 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 Na, na guys. Hmm. Ah. Ang bata guys oh. Na. Kita man na oh. Hmm. Hmm. Ang bata oh. Ay, di be. Hmm. Di, ay, ay. Hmm, di butang. Lingkod lang dia. Hmm. Ah, ah. Na. Hmm, hmm, hmm. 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 Ha. Sa mga bata, huwag niyong gagayahin ito. Hmm. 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 Ah, na. Di na madaot ang naong, dili na maguba. Na, kaon ko bisag unsa ka pait. Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Na. Ah. Ah. Na.
Basic na basic to. No, to panyawan oh. Pure na panyawan to. Na. Mm. Mm. Na lami kayo. Ha. Mura kalamay, tamis kayo. Mm, panyawan. Mm. Sobrang sarap. Mm, napakasarap ang panyawan. Kaya yan ang uh, papalakas sa akin guys. Mm. Mm. Kapag kumakain kayo nito guys, lalo kayong lum lumalakas. Ah! Ah! Mm, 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 mm. Ah. Mm. Ah. Ah. Mm. Ah. Ah. Na. Ah. Na. Mm. Ah. Ah, guys. Mm. Mm. So sa lahat sa mga nagsuporta na to, please follow and please ano guys, paki-share sa aking video guys. Ah, sa mga gusto mag mag uh, mag ano mag-comment, mag-comment kayo guys o gusto niyo mag, mag magpa-request, uh, request lang kayo guys kung anong gusto niyo ipakano sa akin guys. Ayan. Mm, napakabisik na napakabisik na basic nito guys. Mm, panyawan. Mm, napakasarap. Mm, sobrang tamis. Masarap pa sa ano sa kalamay. Mm. Thank you for watching guys. Thank you for watching at bye bye. God bless po.